Isang makapangyarihang panalangin ang pagpapalaya na nagpapahayag ng espiritual na otoridad na ibinigay ng Diyos upang talunin ang kasamaan. Tinutuklasan namin ang epekto ng mga salita sa panalangin, kung paano matukoy ang kilos ng kaaway, ang kahalagahan ng kabanalan, at ang pagtitiyaga kapag tila natatagalan ang sagot. Isang matinding sandali ng pananalangin ang magdadala sa manonood upang ideklara ang kanyang espiritual na tagumpay at mapanatili ang isang buhay na puno ng panalangin upang manatiling matatag laban sa anumang pagsalakay ng kasamaan. Ilang beses nang lumalabas ang mga salita sa bibig ng hindi iniisip. Mga salitang dapat sana ay nagdadala ng buhay, ngunit sa halip ay nagdudulot ng pag-aalinlangan, takot, at minsan pa nga, nagbubukas ng pintuan para sa kaaway na kumilos. Maraming hindi nakakaunawa na bawat panalangin ay may bigat sa espiritual na mundo. Hindi lang ito basta tunog. Hindi ito simpleng kahilingan na ibinubulong sa hangin. Ang bawat salita ng isang tunay na panalangin ay may dalang otoridad, sapagkat inilagay ng Diyos ang kapangyarihan sa mga salita ng mga nananampalataya. Ngayon, ang mahalagang tanong ay, paano ba ginagamit ang mga salitang ito? Marami ang nagtatanong kung bakit tila hindi nasasagot ang kanilang mga panalangin. Ngunit nandyan ba talaga ang pananampalataya sa bawat salitang binibigkas? O baka naman inuulit lang ng mga labi ang walang lamang mga pahayag na walang koneksyon sa puso? May isang lihim sa panalangin na tunay na nagbabago ng buhay at ito ay nasa pananalig. Imposibleng mapalayas ang kasamaan kung ang mga salita ay walang dalang otoridad. At ang otoridad ay hindi nagmumula sa isang ritual, ito ay bunga ng matibay na relasyon sa Diyos. Napansin mo na ba na sa Biblia, tuwing nagpapalaya si Jesus ng mga demonyo, hindi niya kailangang sumigaw o ulit-ulitin ang kanyang sinabi? Sapat na ang isang deklarasyon mula sa kanya at ito'y natutupad. Bakit? Dahil siya ay nagsalita ng may pananalig. Ngayon, pag-isipan ito, kung mismong anak ng Diyos ang nagturo na ang panalangin ay kailangang gawin ng may pananampalataya, bakit marami pa rin ang nananalangin na para bang basta na lang bumibigkas ng mga salita? Isa ito sa mga pagkakamaling kailangang maitama. Ngayon, isang mahalagang tanong, kailan ang huling pagkakataon na ang isang panalangin ay binigkas ng may buong katiyakan sa puso? Marami ang nananalangin para sa kalayaan, ngunit sa kaloob-looban, may pag-aalinlangan kung talagang may magbabago. Paano mapapalayas ang kasamaan kung ang mismong panalangin ay puno ng pagdududa? Nararamdaman ng kaaway kung ang isang salita ay walang kasamang pananampalataya. Kung walang pananampalataya, walang epekto. At kung walang epekto, walang nagbabago. Naranasan mo na bang manalangin para sa isang sitwasyon at sa halip na gumaan ang pakiramdam, mas lalo pang bumigat? Ito ay dahil ang panalangin ay hindi lang dapat maganda pakinggan.
Kailangan itong maging isang matalim na espada sa espiritual na mundo. At ang espadang ito ay hinuhubog sa malalim na relasyon sa Diyos. Kaya hindi sapat ang simpleng pag-uulit ng mga salita. Ang panalangin ng pagpapalaya ay hindi tungkol sa dami ng sinasabi, kundi sa kalidad ng pananampalataya na kasama nito. Narito ang isang bagay na kailangang maunawaan: kapag nagsalita ang bibig, tumutugon ang espiritual na mundo. Kung ang isang panalangin ay binigkas ng may pag-aalinlangan, walang mangyayari. Ngunit kung ito ay sinabi ng may pananampalataya at pananalig, nanginginig ang impyerno. Paulit-ulit na itong napatunayan. Maraming taong nakulong sa mga siklo ng pagkawasak, ngunit nang maunawaan nila ang kapangyarihan ng kanilang panalangin, nakita nilang nabali ang mga tanikala. Nabago ang kanilang buhay. Nabuksan ang mga saradong pintuan. Ano ang nagbago? Ang paraan nila ng pananalangin. Ngayon, narito ang isang tanong na kailangang sagutin. Ito na ba ang araw kung kailan ang panalangin ay bibigkasin ng may bagong pananampalataya? Ito na ba ang sandali kung kailan tuluyang bubunutin ang kasamaan sa ugat nito? Hindi ito dapat maging isa pang pangkaraniwang panalangin. Ito ang sandali upang ideklara ng may otoridad, upang tumawag sa Diyos ng may tunay na pananampalataya, at upang palayasin ang anumang pumipigil sa pag-unlad. Kung may kabuluhan sa iyo ang katotohanang ito, oras na upang ito ay isabuhay. Sapagkat ang espiritual na labanan ay hindi napapanalunan sa pamamagitan lamang ng kaalaman, kundi sa pamamagitan ng pagkilos. Ngayon, higit kailanman, kinakailangang itaas ang tinig at ipanalangin ang isang panalanging may tunay na kapangyarihan at epekto. Napansin mo na ba kung paano may mga taong nagdarasal pero parang walang nangyayari? Samantalang may iba naman na kapag nagdasal, biglaang may pagbabago, may himala, may kapangyarihan. Bakit ganon? Ano ang kaibahan? Ang sagot ay nasa bigat ng kanilang mga salita sa espiritual na mundo. Hindi lang basta pagsambit ng mga salita ang panalangin, ito ay isang deklarasyon, isang utos, isang matinding pagpapahayag ng pananampalataya. Mula pa noon, ipinakita na ni Jesus ang kapangyarihan ng tamang panalangin. Isang salita lang mula sa kanya at ang masamang espiritu ay umaalis. Isang utos lang at ang bagyo ay tumitigil. Isang pahayag lang at ang mga may sakit ay gumagaling. Pero ano ang sikreto niya? Pananampalataya. Autoridad. Hindi niya tinanong ang bagyo kung gusto nitong huminto, inutusan niya itong tumigil. Hindi siya nakisuyo sa masasamang espiritu na umalis, pinag-utusan niya itong lumayas. Kaya tanungin ang sarili, kapag nagdarasal, may kumpiyansa ba? O baka naman nagdududa kung pakikinggan ng Diyos? Minsan, ang panalangin ng tao ay tila isang mahina at walang siglang bulong.
Pero ang totoong panalangin ay dapat puno ng kapangyarihan, puno ng pananampalataya, at may otoridad mula sa Diyos. Isipin ito, kapag may magnanakaw na pumasok sa bahay mo, babatiin mo ba ito ng magalang at hihilingin na umalis? O utusan mo siyang lumayas? Ganon din sa panalangin. Kapag ang kaaway ay umaatake sa buhay mo, hindi sapat ang mahinang pananalita. Kailangang lumaban sa pamamagitan ng panalangin na puno ng kumpiyansa, pananalig, at kapangyarihang nagmumula sa Diyos. Ngayon, itanong ito sa sarili, paano mo ba isinasagawa ang iyong panalangin? Malakas at puno ng pananampalataya, o mahina at may halong pagdududa? Ang mga salita mo ba ay may otoridad na galing sa Diyos, o parang ordinaryong kahilingan lamang? Baka ito ang dahilan kung bakit hindi pa dumarating ang sagot na matagal nang hinihintay. At alam mo ba kung paano palakasin ang kapangyarihan ng panalangin? Isa lang ang sagot, maniwala ng buong puso. Huwag bibitaw. Huwag panghinaan ng loob. Dahil sa susunod na manalangin, hindi na ito magiging isang mahina at walang siglang bulong, ito ay magiging isang matinding utos na yayanig sa espiritual na mundo. Mayroon ka bang nararamdaman na parang paulit-ulit na lang sa buhay mo? Isang bagay na kahit anong gawin mo, hindi umaayos? Isang pangarap na hindi matuloy-tuloy? O baka may nararamdaman kang bigat, pero hindi mo alam kung saan nanggagaling? Alam mo bang maaaring may hindi nakikitang puwersa na humahadlang sa iyo? Hindi ito para takutin ka, kundi para maintindihan mo na may mga bagay sa espiritual na mundo na dapat mong malaman. Ganito gumagalaw ang kasamaan, hindi ito laging halata. Hindi ito palaging dramatikong eksena ng mga demonyo na sumasapian o boses na bumubulong sa gabi. Minsan, nagsisimula ito sa mga maliit na bagay. Isang negatibong iniisip na hinayaan mong manatili. Isang galit na hindi mo binitiwan. Isang sugat mula sa nakaraan na hindi mo pa pinapatawad. Hindi mo namamalayan, pero sa bawat araw na pinapayagan mong manatili ang mga ito, mas lumalalim ang ugat nila sa puso mo. Naranasan mo na bang mag-isip ng, bakit parang hindi ako makausad, o i, bakit parang laging may bumabagsak sa buhay ko kahit anong gawin ko? Kapag paulit-ulit ang isang problema, baka hindi lang ito simpleng pagsubok, baka may espiritual na hadlang na kailangang putulin. Alam mo ba kung paano mo malalaman kung may ganito sa buhay mo? May mga palatandaan. Isipin mo ito, laging takot. Laging pagod kahit walang dahilan. Laging may biglang pagsabog ng galit. Nawawalan ng gana sa buhay kahit dati ay puno ka ng sigla. Pakiramdam na parang laging may bumibigat sa iyo kahit wala namang nangyayari. Ito ang hindi natin napapansin, hindi mo kailangang maging masamang tao para lang atakihin ng kasamaan. Ang kaaway ay tuso. Hindi ito dumadating na may warning sign na nagsasabing, papasok na ako sa buhay mo. Hindi, dumadating ito sa anyo ng maliliit na kompromise, mga simpleng bagay na hindi mo pinapansin.
Isang beses mong nilabanan ang konsensya mo, okay lang to, maliit lang naman. Pero bago mo malaman, may pintong binuksan ka na hindi mo alam kung paano isasara. At alam mo ba kung ano ang pinakamalakas na sandata ng kaaway? Ang paniniwala mo na wala kang laban. Kapag naniwala kang ki ganito na lang talaga ang buhay ko, doon siya nagtatagumpay. Pero teka, totoo ba iyon? Talagang wala ka na bang magagawa? Hindi ka na ba makakaahon? Walang kasinungalingan na mas malakas sa katotohanan ng Diyos. Kung may nararamdaman kang bigat, kung may paulit-ulit na siklo sa buhay mo na hindi mo ma-break, baka ito na ang oras para magtanong, paano ko ito mapuputol? Pero teka lang, huwag muna nating sagutin iyan, may mas malalim pa tayong pag-uusapan. Naniniwala ka ba talaga na may kapangyarihan ang panalangin mo? O baka nagdadasal ka lang dahil iyon ang nakasanayan mong gawin? Maraming tao ang nagdadasal pero hindi nila nakikita ang resulta, kaya ang tanong, bakit? Dahil ba hindi nakikinig ang Diyos? O baka naman dahil hindi natin naunawaan kung paano gamitin ang kapangyarihang ibinigay niya sa atin. Marami ang nag-iisip na ang panalangin ay parang isang kahilingan sa langit, parang pagsusulat ng sulat kay Santa Claus at umaasang may darating na regalo. Pero hindi ganoon ang totoong panalangin. Ang panalangin ay hindi isang pakiusap. Isa itong deklarasyon ng kapangyarihan. Isang utos na may otoridad. Alam mo ba kung bakit nagugulat ang maraming tao kapag may totoong milagro silang nasaksihan? Dahil hindi sila sanay maniwala na may epekto ang panalangin nila. Pero tingnan mo ang ginawa ni Jesus, hindi siya nagmakaawa sa Ama kapag nagpapalayas ng demonyo o nagpapagaling ng may sakit. Hindi siya nagdasal ng mahahabang salita na parang sinusubukang kumbinsihin ang Diyos. Hindi, simple lang, umalis ka, maging malinis ka, tumayo ka at lumakad. At ano ang nangyayari? Agad itong natutupad. Ngayon, itanong mo sa sarili mo, ganyan ba ang panalangin ko? O baka naman parang panalangin lang ng isang taong hindi sigurado kung may makikinig. Ang totoo, maraming tao ang nagdadasal ng walang tiwala sa sinasabi nila. Sinasabi nilang, "Lord, kung kalooban mo lang po." Pero sandali, kailan ba hindi naging kalooban ng Diyos ang kagalingan, paglaya, at tagumpay ng kanyang mga anak? Bakit tayo magdududa kung ang buong Biblia ay puno ng pangako na gusto ng Diyos na mapalaya tayo? Narinig mo na ba ang kwento ng isang sundalo na may dalang baril pero hindi niya alam kung paano ito gamitin? Wala siyang silbi sa labanan. Ganoon din ang panalangin ng isang taong hindi naunawaan ang otoridad niya bilang anak ng Diyos. May sandata siya, pero hindi niya ginagamit. At kung hindi mo ito gagamitin, paano mo matatalo ang kalaban? Ngayon, isipin mo ang pinagdadaanan mo ngayon, may laban ka bang hinaharap? May bagay bang hindi mo kayang lampasan sa sarili mong lakas? Ano kaya kung simulan mong manalangin hindi bilang isang biktima, kundi bilang isang mandirigma?
Ano kaya kung sa halip na humingi ka ng awa, ipahayag mo ang katotohanan ng Diyos na nagsasabing, "Ako ay malaya, ako ay pinagaling, ako ay tagumpay sa pangalan ni Jesus." Subukan mong sabihin ito ngayon. Pakinggan mo ang boses mo. Hindi ba mas malakas ang dating ng panalangin kapag puno ito ng paniniwala? Kung hindi pa ito ang paraan ng iyong pananalangin, oras na para baguhin ito. Pero teka lang, huwag ka munang aalis, may mas malalim pa tayong pag-usapan. Napansin mo na ba kung paano may mga taong nagdadasal ng may lakas, may sigasig, pero parang walang epekto? Hindi dahil mahina ang Diyos, kundi baka may humahadlang sa panalangin nila. At ito ang hindi madalas pinag-uusapan, ang kabanalan. Bakit? Kasi mas madali ang umasa sa awa ng Diyos kaysa tanggapin na may bahagi tayong dapat gampanan. Pero ito ang tanong, paano mo aasahan ang sagot ng Diyos kung may nakaharang sa pagitan ninyo? Isipin mo ang isang gripo na may bara. Kahit gaano kalakas ang tubig sa loob, kung may harang sa labasan, hindi ito dadaloy. Ganoon din sa espiritual. Hindi dahil walang gustong ibigay ang Diyos, kundi dahil minsan, tayo mismo ang naglalagay ng bara, mga kasalanang hindi natin isinuko, mga bagay na hinahayaan natin kahit alam nating hindi tama. At alam kong hindi komportable pag-usapan ito. Pero kung talagang gusto mong maranasan ang kapangyarihan ng Diyos, kailangan mong harapin ito. Ano ba ang mga bagay na nakakapagpahina sa panalangin? Una, hindi pinagsisisihang kasalanan. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto, walang sinuman ang perpekto. Pero ito ay tungkol sa puso mong nagsasabing, "Lord, alam kong mali ito, pero hindi ko pa kayang bitiwan." Iyan ang problema kapag mas pinipili natin ang kasalanan kaysa sa relasyon natin sa Diyos. Pangalawa, galit at hindi pagpapatawad. Naiisip mo ba ang isang taong naka-off ang wifi tapos nagtataka kung bakit walang signal? Ganoon din ang espiritual, kung puno ka ng sama ng loob, paano mo maririnig ng malinaw ang Diyos? Ngayon, tanungin mo ang sarili mo, may bagay ba sa buhay ko na hindi ko pa naisusuko? May sugat ba akong hinahayaan lang kahit alam kong kailangan ko nang ipasa sa Diyos? May habit ba akong pilit na binibigyang katwiran kahit alam kong hindi ito makakatulong sa buhay ko espiritual? Hindi ko sinasabi ito para magpabigat ng loob, ang gusto kong ipaalala sa iyo ay ito, ang kabanalan ay hindi isang limitasyon, kundi isang daan patungo sa tunay na kalayaan. Isipin mo ang isang mandirigmang may kalasag pero may butas ito. Kahit anong tibay ng sandata niya, may pwedeng pumasok na atake. Ganito rin ang buhay espiritual, ang kabanalan ang nagsasara ng pinto sa kaaway. Kung may lugar sa buhay mo na hindi mo pa naisusuko, maaaring iyon ang puwang na ginagamit ng kaaway para pahinain ka. Pero hindi ito tungkol sa pagsisikap mong maging mabait para lang pakinggan ka ng Diyos. Ang tunay na kabanalan ay hindi tungkol sa pagsunod sa listahan ng bawal at dapat gawin.
Ito ay tungkol sa relasyon, isang malalim, totoo, at buhay na koneksyon sa Diyos. Kaya ngayon, balikan mo ang tanong ko, may dapat ka bang ituwid sa puso mo? Hindi ito tanong na para husgahan ka, kundi isang paanyaya. Kasi alam ko ang totoo, kapag nagdesisyon kang linisin ang puso mo, mararanasan mo ang panalanging may totoong kapangyarihan. At kung iniisip mong mahirap itong gawin, hintayin mong marinig ang susunod nating pag-usapan. Ilang beses ka nang nanalangin para sa isang bagay pero parang walang nangyayari. Ilang gabi ka nang lumuluha, humihingi ng sagot, pero tila tahimik ang langit. Napakadaling magsabi ng ti manalig ka lang, pero paano kung matagal mo nang ginagawa yan? Paano kung pagod ka na? May limitasyon ba ang tiyaga mo sa panalangin, o may ginagawa ang Diyos sa likod ng katahimikan niya? Kapag hindi agad dumarating ang sagot, anong unang pumapasok sa isip mo? Siguro hindi ito kalooban ng Diyos, baka may mali sa akin, o baka hindi talaga mangyayari. Napansin mo? Madalas, kapag hindi natin nakikita ang sagot, tayo mismo ang gumagawa ng dahilan para sumuko. Pero paano kung ang hinihintay lang pala ng Diyos ay ang hindi mo pagsuko? Paano kung sinusubok niya kung hanggang saan ang pananampalataya mo? Naalala mo si Daniel? Noong nanalangin siya, agad na pinadala ng Diyos ang sagot. Pero ano ang nangyari? May labanan sa espiritual na mundo na nag-antala sa sagot niya. Isipin mo yan, hindi dahil hindi sumagot ang Diyos, kundi dahil may hadlang sa pagitan. At paano kung ganito rin ang nangyayari sa panalangin mo? Paano kung ang sagot mo ay nasa daan na, pero may labanang nagaganap sa hindi mo nakikita? Kung susuko ka ngayon, paano na lang? Ito ang hindi naiintindihan ng marami, hindi lang dasal ang kailangan, kundi tibay ng loob. Ang pananampalataya ay hindi nasusukat sa simula ng panalangin mo, kundi kung paano ka mananatili kapag hindi mo pa nakikita ang sagot. Naalala mo ba ang babaeng dumudugo sa Biblia? Labing dalawang taon siyang naghintay, hindi sumuko, hindi tumigil, hanggang sa isang araw, sa isang iglap, gumaling siya. Paano kung sumuko siya sa ikasampung taon? Hindi niya sana natanggap ang himala niya. Ngayon, tingnan mo ang sarili mong sitwasyon. Ilang beses mo nang sinubukan? Ilang taon mo nang hinihintay? May bahagi ba sa'yo na gustong sumuko na lang? Sabihin mo sa akin, paano kung bukas ang sagot mo na? Paano kung isang panalangin na lang ang pagitan mo at ng milagro mo? Bibitaw ka ba ngayon? Ang Diyos ay hindi nagbibiro kapag nangako siya. Kung sinabi niyang tutugon siya, gagawin niya. Ang tanong, naniniwala ka pa ba?
O hinayaan mo nang lamunin ka ng pagdududa? Alam kong mahirap maghintay. Alam kong minsan, parang mas madaling sumuko. Pero ang tunay na pananalig ay hindi bumibitaw kahit hindi pa nakikita ang sagot. Kaya ano? Titigil ka na lang ba rito? O ipaglalaban mo ang panalangin mong matagal mo nang hinihintay? Dahil kung akala mong tapos na, baka nagkakamali ka. At kung iniisip mong wala ng pag-asa, baka may kailangan ka pang marinig. Ngayon na ang sandali. Hindi bukas, hindi mamaya, kundi ngayon mismo. Ilang beses ka nang nanalangin pero parang may bumabalik na bigat sa buhay mo. Ilang beses mo nang sinabi na tapos na ako sa takot, pero sa tuwing may pagsubok, bumabalik ang pangamba. Bakit parang may mga bagay na ayaw kang bitawan? O baka naman ikaw ang hindi pa tuluyang bumibitaw? Ito ang hindi alam ng marami, ang paglaya ay hindi lang basta pakiramdam. Hindi ito emosyon, hindi ito pansamantalang ginhawa. Ang totoong paglaya ay isang deklarasyon. Isang desisyon. Isang sandali kung saan sasabihin mong tama na. Hanggang dito ka na lang. Hindi mo na ako hawak. Pero para mangyari ito, kailangang magsalita ka. Kailangan mong ideklara ito ng may otoridad. Dahil sa espiritual na mundo, walang bagay na basta-basta lang nawawala. Ang hindi mo pinalalayas, mananatili. Naisip mo na ba kung bakit si Jesus, sa tuwing nagpapalayas ng demonyo, ay laging may sinasabi? Lumayas ka. Umalis ka. Maging malinis ka. Hindi siya tahimik. Hindi siya umaasa na kusa na lang aalis ang kasamaan. Kaya ngayon, ikaw mismo, handa ka bang magsalita? Handa ka bang ipahayag ang kalayaan mo? Dahil kung ang Diyos na mismo ang nagbigay ng otoridad sa iyo, bakit mo ito ipagkakait sa sarili mo? Tingnan mo ang paligid mo. May nararamdaman ka bang bigat? May mga bagay ba sa buhay mo na paulit-ulit mong nilalabanan pero hindi mo magawang lampasan? Ano ang kailangan mong ipaglaban ngayon? Kasi narito tayo para hindi lang basta makinig, kundi para kumilos. Ang panalanging ito ay hindi para sa mahihina ang loob. Hindi ito para sa mga nag-aalinlangan. Ito ay para sa mga handang ipaglaban ang buhay na ipinangako ng Diyos sa kanila. Ngayon, ilagay mo ang kamay mo sa dibdib mo. Huminga ka ng malalim. Pakiramdaman mo ang presensya ng Diyos sa paligid mo. Dahil hindi ito ordinaryong sandali. Ito ang oras kung saan may mababago sa buhay mo. Alam mong kailangan mong maranasan ito. Alam mong hindi mo kayang mabuhay ng may gapos pa rin. Kaya ngayong magsisimula ang panalangin, huwag mo lang pakinggan.
Gamitin mo ang boses mo. Sabihin mo ng may otoridad. Dahil ngayong gabi, ang tanong ay hindi kung may kapangyarihan ang Diyos na palayain ka. Ang tanong ay, handa ka bang tanggapin ang kalayaang iyon? Kaya huwag kang bibitaw. Hindi pa tayo tapos. At kung may nararamdaman kang gumagalaw sa loob mo ngayon, mas lalo mong kailangang manatili. Akala ng iba, pagkatapos ng isang makapangyarihang panalangin, tapos na ang laban. Parang isang pelikula na may happy ending, na pagkatapos mong lumaya, wala nang susunod na hamon. Pero hindi ganun ang totoong buhay. Ang kaaway ay hindi titigil. Ang tanong, handa ka bang ipaglaban ang kalayaang natanggap mo? O babalik ka sa dati mong buhay at hayaang bumalik ang mga dating tanikala? Nakita mo na ba ang isang bahay na bagong linis? Ang sarap sa pakiramdam, di ba? Pero kung pababayaan mo lang ito, babalik ang alikabok, ang dumi, ang kalat. Ganoon din sa espiritual. Sa sandaling lumaya ka, kailangan mong ingatan ang kalayaang iyon. Kaya nga si Jesus mismo ang nagsabi, kapag ang isang masamang espiritu ay pinalayas, gumagala ito sa tuyong lugar at naghahanap ng matitirhan. Kapag bumalik ito at nakita niyang malinis pero walang laman ang bahay, babalik ito kasama ang iba pang mas masasama. Nakakatakot isipin, di ba? Pero hindi para takutin ka, kundi para ipaalala sa'yo na may dapat kang gawin. Paano mo mapapanatili ang buhay na puno ng presensya ng Diyos? Paano mo masisigurong hindi ka na babalik sa dating ikaw? Simple lang, huwag mong hayaang maging walang laman ang buhay mo. Punuin mo ito ng panalangin. Punuin mo ito ng salita ng Diyos. Punuin mo ito ng presensya niya. Dahil kung wala siyang puwang sa puso mo, may ibang sasakop dyan. Ngayon, tanungin mo ang sarili mo, ano ang gagawin mo bukas? Kapag nagising ka, ano ang unang mong gagawin? Dahil kung gusto mong mapanatili ang kapangyarihang natanggap mo ngayon, kailangan mong bumuo ng disiplina. Hindi mo kailangang maging perpekto, pero kailangan mong maging tapat. Handa ka bang gumising ng mas maaga para manalangin? Handa ka bang palitan ang ilang oras sa social media ng oras sa salita ng Diyos? Handa ka bang talikuran ang mga bagay na dati mong hinahayaang pumasok sa buhay mo? Alam kong hindi ito madali. Pero ano ba ang mas gusto mo, isang buhay na paulit-ulit kang nalalaglag, o isang buhay na tunay kang malaya? Ang panalangin ay hindi lang para sa mga sandali ng kagipitan. Ang panalangin ay buhay. At kung nais mong maranasan ang tunay na pagbabago, kailangan mong piliin ito araw-araw. Kaya huwag mong hayaang matapos ito rito. Huwag mong hayaang maging isang emosyonal na sandali lang ito. Dahil ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa kung paano ka nagsimula, kundi sa kung paano ka magpapatuloy. Ngayon, ikaw ang may desisyon.
At ang Diyos, laging nandyan, naghihintay. Ang tanong, lalapit ka ba sa Kanya araw-araw, o hahayaan mong bumalik ang dating buhay mo? Kung ang video na ito ay nakapagbigay ng inspirasyon sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang aming channel sa pag-subscribe upang mas marami pang tao ang marinig ang salita ng Diyos. Salamat sa pagtangkilik at hanggang sa susunod na video.